Ayan, magandang araw sa lahat ng mga business-minded dyan, no? So, ang scenario dito is gagawa ko ng ID picture na kinat sa family photo. Ayan, so baka magkaroon din kayo ng case na ganito, no? So, at least ngayon may idea kayo. So, sa hindi pa nakakapanood dun sa printing ID pictures na video na ginawa ko para sa rush ID picture is panoorin nyo yung video at ilalagay ko sa description. So, gamit ko pa rin ay sa Photoshop at kung mapapansin nyo dun sa unang video ko is mabilis lang yung pag-edit ko ng picture, no? Yun ay dahil itong picture na to is complicated yung background kaya parang ito na nga, no, minamamano-mano na, minamamano-mano. <laughs> Ayan, so oo, ganun siya pagka complicated yung background. Compare dun sa plain lang yung background, isang click mo lang, pagka ginamitan mo ng quick selection tool is mapapabilis na yung pag-edit mo. So, tignan nyo naman, pagka complicated yung background niya, kailangan hanapin mo pa yung line kung hanggang saan ka magka-cut. Diba? So, pinaka-highlight talaga ng video na to, no, aside sa ito na para magkaroon kayo ng idea sa pagkuha ng picture sa family photo, is yung papaano tayo makatipid ng photo paper. Ayan, so kasi bago ko lang na-discover itong na-discover ko sa printer ko. Kasi nga, iba yung printer ko dati na medyo sensitive. So ngayon may na-discover akong bago at gusto kong i-share sa inyo para makatipid kayo ng papel, ng photo paper na makakatulong sa business nyo, siyempre. Yan. So, maiksi lang yung video natin, kaya huwag kayong bibitaw, no? Wala akong ipopost dito na hindi kayo matututo. So, huwag nyo din kalimutan na mag-subscribe, i-share itong video kasi makakatulong ito sa mga baguhan pa lang sa business, no? Tsaka sana magtanong din kayo para mas makagawa pa ako ng video patungkol sa ito, mga printing business. Ayan. So, isi-share ko sa inyo kung ano man yung kaya kong i-share pa sa inyo. Actually, marami pa akong isi-share sa inyo, no? Hindi ko lang siya mabigyan ng time kasi dahil sa ibang work pa. So, ito na nga, no, yung first attempt ng pagpaprint ko. So, kita nyo naman, ginamitan ko lang siya ng maiksing photo paper. So, bakit ko siya ginaganon? Medyo inaalalayan ko siya kasi pinupush back niya yung photo paper. Tapos, pag nauntog yun, hindi maganda yung pagkabalik niya, is nag-error yung machine. Ayan. So, tingnan niyo naman.
So actually, yung third attempt dyan is nag-paper jam siya. Ayan, so ito na nga yung last attempt, no? At ito na din yung pinaka-highlight nitong vlog na to. So, kita nyo naman, no? Binuksan ko siya sa likod. So, ito yung sinasabi ko na yung dating printer namin, pag binuksan mo dyan sa likod, may sensor dyan. So, pag magpa-print ka, hindi siya magpa-print dahil kailangan i-close mo muna yan. So, tignan nyo naman, no? Pagpasok ng papel, ang ganda nung bounce back niya. Oh, hindi man lang siya sumabit kahit saan. So, yes, ngayon ko lang siya na-discover na okay lang pala buksan yung sa likod niya. Imagine, mahigit isang taon akong nag-assume na hindi siya pwedeng buksan kasi baka mag-error. So, dami kong nasayang na photo paper. Pero congratulations dahil nalaman natin ngayon na pwede pala siyang buksan, no, sa mga brother user dyan. Yan. So, ito na yung output niya, no. Okay lang kasi pixelated siya pero at least visible pa rin siya, no. Kita yung mukha. At ito yung mga ginamit kong excess photo paper actually. Yan, so kasi nagpa-print ako ng A4 size. A4 size yung gamit ko. Tapos magpa-print ako. Then pagka mayroon na namang magpa-print, yun pa rin yung gagamitin ko. So ngayon, hindi na natin gagawin yon. Hindi ko na gagawin yon. So kung ganun yung ginagawa nyo, itigil nyo na din. Mas mainam na i-cut nyo na into 3 or 4 yung A4 size para hindi siya makadaan sa machine. Kasi actually, pag dinaan siya ng buo sa machine, nagkakaroon siya ng line. So, makikita yun sa pag inilawan mo siya, makikita yun doon. Kasi nga, dumaan na siya sa machine. So, mas maganda na i-cut na siya. So, sa mga brother user dyan, so, yun yung mas magandang gawin nyo. Okay? Ayan. So, ito na nga, no, sinali ko yung, hindi pala, ito muna. Yan, so ito yung una. So, yung sinasabi ko, na sa pag-bounce kasi niya, pag nauntog kasi siya, pag bumalik siya na hindi nag-error, itutuloy niya pero naapektuhan yung ink. Parang natutulak niya kasi ng matigas eh. So, yan yung last. So, sinali ko na tong pag-cut kasi isi-share ko sa inyo na dati nagpa-ID picture ako sa mall. Tapos yung pag-cut kasi nila is, hindi naman lahat, no? Yung pag-cut kasi nila, hindi nila tinatanggal masyado yung line niya sa gilid. So, yan. So, the way ako mag-cut is gusto ko, wala akong makitang line. Yan. So, yan. Minamano-mano ko pa rin siya. Pero kung sa inyo, kung sobrang nagmamadali yung customer, yan, edi Mag-cut kayo ng ano, kahit kita yung line. Ayan. So, sa hindi pa subscribe sa channel ko, no, please mag-subscribe kayo. Meron pa akong mga pwedeng ma-share sa inyo na pwede nyo matutunan. Pa-share po ng video na ito sa mga kakilala nyo. At please pa-click ng notification bell para lagi kayong updated sa mga latest uploads ko. Ayan. So, maraming salamat po. Bye-bye.